Guys, ito na yung ating parcel. Dumating na yung battery ng solar power lamp. Ito yon. What happening? Ito yung in-order ko. Bubuksan natin ngayon to kung tama yung ating order. Uy. Ano kailangan natin dito ng tape. Tingnan natin kung three point two. Chan charan! Chan! Aba, naka ano? Uy, mas malaki ng konti. Ano? Kasing haba lang. Pero mas malaki siya ng konti. Pero ang ano niyan, three point two lang pang solar. Solar light. Tingnan natin kung may laman. Baka mamaya walang laman. Asan na yung ano ko? Nawala na. Tingnan natin. Ay, meron. Hindi katulad nito. Yung ating luma, ayaw na talagang pumalo. Ayan o. Oh. Okay. Ang gawin natin, kakabit natin dito. Ito yung ating pagkakabitan nito. Tatlo nga pala itong in-order ko kasi may ano, may dadalhin pa dito si sir na galing Bicutan na ganito, sir. Buksan na natin to. Yung unang, yung previous video ko, kung napanood nyo kung paano mag-open ito, kasi mahirap i-open to. Madali mabasag to pag hindi kayo marunong magbukas nito. Panoorin nyo lang kung paano ino, paano ko binuksan to. At nakadikit yan. Ayun guys, makikita natin dito. Ito. Ito yung pa negative, ito yung positive. So, didikit lang natin to dito.
Tapos tatry natin, bibilad natin sa araw kung gagana. Ayan na nga guys, naikabit na natin yung new battery. New battery. Ilalagay natin tong kanyang receiver sa araw. Tingnan natin kung nagcha-charge ba. Pero na-try ko na kanina. Papakita ko lang sa inyo kung paano mag-charge. Ayaw. Ayan. Nagcha-charge siya. Ngayon, tingnan naman natin ito dito sa remote kung nailaw. Oh! <laughs> Off. On. Off. Ngayon, ibabalik na natin itong mga takip. Tanggalin muna natin ito. Ay, na, umilaw. Tinanggal ko yung socket. Off muna natin. Kasi ipipix ko pa to eh. Kailangan nakapix yan eh. Tapos, ipipix pa rin natin to. Ay, dami pang gagawin. Eto na nga guys, naikabit na natin yung reflector. Tapos yung battery, lalagyan natin ng pandikit para hindi siya gumalaw-galaw. Isa na lang ang gagawin ko. Ito na lang. Kailangan natin dito ang lagyan ng sealant para seal yung seal siya. Walang leak na makapasok. Ito na nga guys, lalagyan na natin to ng pandikit. Lagyan natin ng ano, clear. Manipis lang. Para lang hindi lang pasukin ng tubig. Yan. Ito, kailangan malinis sa loob. Malinisin muna natin sa loob. Yan. Teka lang. Dagdagan ko dito baka malaglag yung ating ano, battery.
Ayan. Okay. Pwede na natin dikit yan. Ayan, i-clip lang natin dito. Clip, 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 clip. Natin may sumobrang konti. Ayan. Bubuuin na natin, tapos kakabit natin sa poste. Lagay lang natin to. Tapos ipasok natin to. Lagay lang natin to. Next, ito naman. Lagay natin yung receiver. Pasok lang natin to dito para may dugtong natin doon sa loob. Tuwad ko lang, ayan. Ayan, nakuha ko na, ito na. Tapos lagay natin to dyan. Ayan, lagay natin to.